Mada samuy na.
あ、
Mada samuy. Ohayo mga idol, no? It's Monday today. Lunes na naman mga idol, no? Trabaho na naman. Tapos na yung taglamig sa Japan pero may ma malamig pa rin ngayong araw. Umulan kasi. Basta kayo dyan mga idol. Samuy na. Diba? Mami, ohayo.
おはよう。
Ohayo, mami.
おはよう、みんな。
Ah, ohayo. Pagkain, pagkain si mami, no? Spaghetti, mga idol, no? Busy siya. Nagluluto siya ng pagkain. Morning. Kaya pagkain sa umaga, pandesal, no? Pandesal. Kain tayo mga idol. Bihis lang ako.
いかがですか
Doshite ka na? Doshite ka na?
わかんない。風が強いね。
Hmm?
風が強いの。風風。
Kasi
あ、寒い。
meron nag-comment kasi sa YouTube channel natin mga idol, no? Madalas ko naririnig, madalas kong madalas ako nakaka, nakakatanggap ng mga ganyang tanong mga idol, no? Hindi ko lang nasasagot. Although ay nasagot ko na yung tanong na yan doon sa TikTok channel ko. Sa mga hindi pa pala nakapanood mga idol, no, meron tayong uh, TikTok channel. Ayan mga idol, lalagay ko sa screen. Pwede kayong manood dyan sa TikTok channel natin. Yung mga tanong na yan, actually nasagot ko na yan dyan sa TikTok channel natin. So ayun, dito sa YouTube, hindi ako masyadong nagsasagot ng tanong ng mga idol. So dahil may nagtanong ulit na kabayan doon sa latest video natin, sasagutin natin yung tanong niya. Ah, kain tayo mga idol. Ay, masya, no? Hmm. Pandesal, no? Luto ni Missus, oh. Ayan, sausaw natin sa kuwan.
あれがあるよ。
Ha?
うん。バターもね。
Bata. Oishi ne.
パンディサ
<clears throat> Basahin na natin yung nag-comment mga idol, no? Nag-upload ako ng video kagabi, may nag-comment. Basahin na natin to. Sabi niya rito, Idol, nag-comment po ako dun sa last video mo. Sana mapansin mo. Balak ko po kasi talaga mag-apply pa Japan, Idol. Baka may tips ka po para maselect sa mga agency. Pwede po ba mag-apply ang may mga tato pero di naman visible kapag may damit? Sana mapansin mo, Idol. Arigato. Sasagutin natin yung tanong mo mga idol, no? Ito yung comment niya dito sa latest video natin, no? <clears throat> First video na napanood ko sa inyo yung Japan O F W story. Three years ago nyo na-upload nung painter pa kayo. Na-inspire ako magtrabaho sa Japan. Sana pala rin ako sa pag-apply ko ngayong taon. Baka po may tips kayo sa pag-apply ko po. Nag-aaral na din po ako ng N five. So, sasagutin natin yan mamaya, idol, no? Kakain na ako. Pre-prepare lang ako mga idol. Sasagutin na, sasagutin natin yung tanong mo habang bumabiyahe tayo papunta sa trabaho. Kakain muna ako. Kain muna ako mga idol kasi nga oras natin. Yeah. Giri-giri na, may two minutes na lang ako. Samoy na siya, mami niya.
うん、寒い。
Hmm.
しょうがないですね。
Hmm. Kasi maganda yung pagkain ko, idol, no? Ayun. Ulam natin. Arigato, mami.
いいね。
Mainit ne. Mami, nakatapos rin. Narito, narito.
寝てて
Narito to.
あ、どうしようか。
Chotto fifty to te na. Ha. Eh, Japan mga idol na.
出ててね。
Ah, ringo wa ata irite.
え、ん見たよ。
Irite ne. Papa ite kuru ne. Mm, bye bye. I love you. Bye ne.
え、これだけ中は
Daijoubu yo. Ite kuru ne. Bye bye ne. Mm, bye bye ne mga idol. Bye bye kay mami ne.
い ってらっしゃい。
I love you. Bye bye.
うん、いってらっしゃい。気をつけてね。なんでトイレのスリッパなの？
<laughs> Bata bata sugite.
いつだった？
Lakas ng hangin. Ah, grabe. Ah, lakas ng hangin mga idol na. Init sa lab- oh, lamig sa labas, sobra. Ah, lamig sa labas. Mm. Ah. Si may yung daan dito sa amin, no, masikip. Ah. Pag Monday, traffic talaga dito sa kalsada natin, no? Monday. Ah, samoy na. Q mata sa mga three degrees pala. Kaya pala samoy. three degrees ngayon mga idol. Samoy na. Antay lang tayo doon sa maganda-gandang kalsada mga idol. Ah, samoy na. So, sasagutin natin yung tanong ni idol, no? Unang tanong niya doon ay any tips para makapasa sa interview papuntang Japan. Tips ba? Ano ba yung tips ko dati yung nag-apply ako? Unang tips mga idol, dapat ano no? Ah, genki, ano ba ibig sabihin nun? Dapat ay ah, masigla ka talaga, no? Masigla yung dating mo doon sa harap ng Hapon pagka pagka ini-interview ka. Hindi yung patamlay-tamlay ka mga idol, no? Kasi nga tinitignan talaga ng mga Hapon yung appearance mo, no? Titignan nila yun kung yung physical mo, yung physical mo kung parang tawag nito, parang ano ba yung tawag doon? Yung maliwalas yung dating mo sa kanila. So, kailangan yun ang ano, wag kayong parang lantang gulay. Wag wag ganon mga idol, no? Kailangan yung healthy ka sa paningin nila. Yung maliwalas ang mukha mo. At saka dapat ay snappy ka mga idol. Hindi naman yung totaling snappy, no? Sakto lang, no? Tapos ay lakasan mo lang yung boses mo mga idol. Saka mag-aral ka ng konting Nihongo. Mag-aral ka kahit yung aisatsu lang, no? Yung Ohayo gozaimasu. So, saka yung tips dyan mga idol, no? Tips tapos ay hindi mo kailangan ikwento ang buong buhay mo sa mga Hapon, no? Tips mga idol, no? Pagka ini-interview ka, kung ano yung tanong sa'yo, yun lang yung din sagot mo. Dapat direct to the point ka doon sa sagot. O hindi mo kailangan ikwento yung hindi mo kailangan magdrama doon sa harap ng mga Hapon kasi hindi sila interesado dyan. So kung ano yung tanong nila sa'yo, yun lang yung sagot. Direct to the point ka dapat sumagot. Okay? So sa atin kasi yung iba, yung diskarte nila, nasama nila ng konting drama ng mga idol. Which is hindi talaga interesado yung mga Hapon dyan. Pakita mo na desidido ka talaga magtrabaho dito sa Japan. Tatanungin ka dyan eh kung bakit gusto mo magtrabaho sa Japan.
Uh, usually tinatanong talaga yan mga idol, no? Kung bakit gusto mo magtrabaho sa Japan. Oh, siyempre sasagutin mo talaga yan na siyempre gusto ko magtrabaho sa Japan kasi nga maganda ang bansang Japan. Pangarap ko makapagtrabaho sa Japan kasi maganda yung kultura nila. Yan, napakaganda nung ano na yan mga idol. Yung mga ganyang sagot, no? Diyan sa mga questions ng mga Hapon, no? Basta direct to the point ka lang, no mga idol, hindi mo naman ano, chillax ka lang, no, chillax ka lang. Saka siyempre samahan mo na rin ng dasal para ayos yung kalalabasan ng interview mo. Sa doon sa tanong mo kung pwede ba may tattoo dito sa Japan. May mga company mga idol na may company, may mga company dito sa Japan na bawal talaga yung tattoo. Okay? So nag-aaral ako dati ng Japanese, meron akong mga kasama sa pag-aaral ng Japanese na ang daming tattoo dito, lalaki, no? Ang lalaki ng tattoo nila pero okay naman. No, depende yan sa company na papasukan mo dito sa Japan kung pwede ba yung tattoo sa kanila o hindi. Minsan yung mga agency na lang din nagbabawal niyan. Pero pag hindi naman visible yung gaya na sabi mo, pwede yan mga idol, no? Pwede yan. Tapos sabi mo nag-aaral ka na ng, ah, mag-exam ka na ng N five. So galingan mo sa pag-exam, no, ng N five. Pangarap mo makapagtrabaho sa Japan. Ayan. Pangarap mo pala makapagtrabaho sa Japan, ano. Tapos ano pa ba yon? Napanood mo da, napanood mo yung dati kong video, no, na-inspire ka magtrabaho papunta dito sa Japan. Actually mga idol, nung ayan, ipapakita ko yung video na yan, yung nakikita nyo sa screen. Yan yung video mga idol na down na down ako dito sa Japan, no. Ginawa ko yung video na yan, yan yung time na halos bibilhan, bibilhan na ako ng ticket ng boss ko, no. Papauwi na ako sa Japan, ah, sa Pilipinas kasi nga araw-araw ako nakikipag-away sa Hapon nung time na yon. Bago pala ako sa Japan noon mga idol, no. Kaya sama ng loob ko, no, lahat na ng, marami kasi akong problema nung time na yon. So siyempre wala pa akong, anim na buwan pa lang yata ako noon sa Japan. Anim na buwan, oh, parang ganon, oh, mahigit. Nakikipag-away ako araw-araw sa Hapon, no, mga idol, kasi nga alam niyo naman yung mga Hapon gaano sila sa trabaho. Araw-araw ako nakikipag-away. Kaya nagkaroon ako ng warning, no, sa agency, pa pinapipirma na ako. Kaso hindi ako pumirma, no, mga idol. Nanghingi ako ng patawad dun sa boss ko. Tapos nanghingi ako ng one chance. Tapos simula nun, ginalingan ko lalo sa trabaho. Pinakita ko sa kanila na nagbago ako. Kaya ayun, sa awa ng Panginoon mga idol, no, dito tayo sa Japan ngayon, nakaka-survive naman tayo. Kaya normal na yan na meron tayong pinaka-down dito sa Japan. Normal na yan. Kahit saan naman eh. Mahirap kasi sa abroad. Tatagan mo lang yung loob mo kasi nga hindi naman laging ganun eh. Okay?
Ano pa ba yung mga sinabi? Ano pa ba yung tanong mo doon? May tanong pa ka. Yung pangarap mo makapag-Japan, meron akong dalawang nagko-comment lang dati sa page ko sa Facebook at saka sa TikTok ng mga idol. Meron akong merong dalawa dyan no, na nag-comment dati na na-inspired lang din sila sa mga videos ko. Sa awa ng Panginoon mga idol, no, tanong lang din sila ng tanong kung ano yung mga diskarte. Nandito na sila sa Japan ngayon, no? Okay? Yung dalawa na yun, nasa Japan na sila, nagtatrabaho na sila. Hanggang ngayon nagtatanong pa rin yung isa kasi nga ganun din, uh, nahihirapan daw siya sa pakikisama sa mga Hapon. Kaya ina-advisean ko lang din yung mga ganyan mga idol, no? Yun, hindi na daw sila nag-aaway. Kaya ikaw, good luck sa'yo mga idol, no? Good luck, good luck sa'yo sa pag-apply mo. Kaya yun lang yung tips na maibibigay ko sa'yo ngayon. Yun lang yung tips, no? Yun lang yung pinakamahalagang tips eh. Saka maging natural ka lang dyan sa harap ng mga Hapon. At saka lagi din ako nakatanggap ng mga gantong comment mga idol kung ano yung agency ko sa Pilipinas, no? Nasa tanong din kasi ni idol ko, any tips daw para maselect sa mga agency. Idol, punta mo yung agency ko, yan, no? M R D C Pasig. Ano, M R D C Pasig, yan yung agency ko dati nung nag-apply ako papuntang Japan. Actually sa agency na yan mga idol, sa agency na yan, mabilis, no? Mabilis lang maselect dyan kasi nga dyan sa agency na yan ay isasalang ka lagi sa interview dyan, no? Isasalang ka. Kung ano yung gusto mong trabaho. Ako dati kahit hindi ko gustong trabaho, nagpa-interview ako, no? Nagpapa-interview ako. Halos araw-araw dyan mga idol, no? May interview yan dyan. Yan, puntahan mo yan, yung agency na yan. Kasi nga madali lang dyan sa agency na yan. Ma- mabilis ang interview dyan eh. Hindi lang naman, yan lang kasi yung agency ko dati, no, na in-applyan. So marami namang mga legit na agency sa sa Pilipinas eh. Pero yan lang tinuro ko, no, yung agency ko lang. Kasi yan yung alam ko eh. Diyan ako mabilis na select, no, sa agency na yan. Kaya good luck, no, idol, sa pag-apply mo. Yun, sana ay maselect ka at makapunta ka rito sa Japan. So, pag nandito ka sa Japan, update mo ako. Kasi nga yung mga nakakapunta, yung dalawa na nakapunta dito sa Japan, yun nga, malalayo yung lugar nila. Yung isa, bala kong pasyalan niya, no, medyo two hours yata yung biyahe buhat dito sa amin papunta sa lugar niya. Kaya papasyalan ko siya pag may oras ako, no. Bibisitahin ko siya doon sa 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 lugar niya. So, yun lang mga idol, no. Ah, doon sa mga may gustong itanong, comment lang kayo dyan sa comment section para subukan natin sagutin yan mga idol. Okay? O, papunta na tayo sa trabaho ngayon. Dito na ako sa ano, biyahe na ako papunta sa trabaho, medyo traffic na, no. Ayan, traffic na. Okay, so sa mga kababayan natin dito sa Japan, lalo na sa mga trainee, no, trainees na bago pa lang dito sa Japan, na nahihirapan. Okay lang yan, no? Mahirapan, wag lang sumuko. Kasi nga, hirap ng buhay sa Pilipinas ngayon. Okay? So, tibayan nyo lang yung loob nyo, mga idol, no? So, panoorin, panoorin nyo yung mga videos ko. Na-appreciate ko yung mga nanonood ng videos ko. Dati hindi ako nag-upload sa video, no, ng YouTube sa video. At least, uh, I think mga two years ago, hindi na ako nakapag-upload kasi nga, simula nung kinasal ako dito sa Japan ay naging busy ako, no? Na-busy ako mga idol, kaya hindi na ako halos nakakapag-upload. Okay, so ngayon sinisikap ko na mag-upload na lagi sa YouTube ko para makakatulong din, no, sa pamilya ko. Kaya so thank you mga idol, no, sa laging nanonood. So don't forget to subscribe, so para ma-update kayo sa mga susunod na videos na gagawin natin. Okay, so yun lang mga idol, no. Paalam, papunta na ako sa trabaho, malapit na ako, kaya mata. Next time, no, mga idol. So sana nasagot ko yung tanong mo, idol. Salamat, bye bye.